Ang programang ito ay hatid sa inyo ng San Miguel Beer. Ito ang beer. B M E G Premium Hog Pellets. Bigatin! Petron, we fuel success. Red Horse Beer, the number one extra strong beer. Tama ka!
Pinoy, asenso tayo, Pinoy, asenso tayo, asenso Pinoy!
Pinoy, aasenso tayo.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Edmark International.
Salamat sa Diyos sa isang magandang araw. Narito ang ating programa maghatid sa inyo ng inspirasyon, mag-aalok ng pag-asa, at naniniwala sa pamamagitan ng sikap at tamang diskarte, maaari tayong umasenso sa buhay. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy!
Ngayong araw sa Asenso Pinoy.
Happy New Year mga Kapinoy! Dahil ito ang unang episode natin for twenty twelve, kakaiba ang ating pagtatanghal sa araw na ito. Hindi niyo mapapanood ang mga usual segments ng ating programa sapagkat mayroon kaming inihandang napaka-espesyal na pagtatanghal na tiyak na inyong kalulugdan. Iaalay natin ang ating programa sa araw na ito para sa pag-asenso ng bawat Pilipino ngayong bagong taon. Sa araw na ito mga Pinoy, ay maririnig natin ang mga pananaw at payo ukol sa gabay sa buhay pinansyal mula sa pinagpipitaganan nating Filipino Financial Freedom Guru. Walang iba kundi ang bestseller author at motivational speaker, si Ginoong Francisco J. COLAYCO.
Professional manager ako for up to year forty years old. And then nagtayo na ako ng sarili kong kumpanya and I consider myself as a venture developer. Meaning, nagde-develop ako ng mga negosyo, nag- naghahanap ako ng mga kapartner para pa paandarin yung negosyo. At madami ko naging gawang ganon. So kasi ang experience ko malawak eh, manufacturing, trading, finance, lahat pinasok ko eh. So I'm, I'm a generalist. Nakikita ko napakadaming uh, employees, ahente, making so much money, mas malakas ang gastos. Malaki ang kita, malaking, malaki rin gastos. Sabi ko siguro, I should share my two cents worth sa tao. Na sayang pag kumikita ka na kasi. So that's how it started. I went on radio. Naimbita ko every day, hanggang naging one hour every day. Naramdaman ko yung pulso ng, ng tao. Very basic concepts ng pera.
Hindi, hindi, wala sa awareness. Hindi ko naman sinasabi hindi alam. Wala lang sa ano natin, sa consciousness. So yun nag-umpisa. So yung ginawa namin, itong maliit kong foundation, nag-focus kami sa advocacy of financial literacy. Ang premises nan kasi is obligasyon nating yumaman. For one reason, wala tayong pwedeng ibahagi sa mahal sa buhay kung wala tayong naipon. So, umpisa natin yung sarili natin. Ang good news naman sa tingin ko is, napakadali naman yumaman. Kung meron ka lang sapat na pananaw, sapat na mindset, na unahin mo yung sarili mo bago yung ika nga ay luho. Ang gusto kong paabot sa lahat eh, dalawa itong kabayo natin sa buhay. Yung ating kayang kitain sa pawis, binebenta natin ang ating uh, talent, ating galing, ating pawis, ang ating sipag, in exchange for salary. Pag employee tayo, pag negosyante tayo, sales naman ang tawag doon. Pero galing sa atin yun. Ang tawag ko doon, active income. No work, no pay. Di ba? Pero pag kumikita tayo, part of what we earn, kailangan ibayad natin sa sarili natin. Yan naman ang isasakay natin sa isang kabayo, na siya naman ang magpapalago habang nagtatrabaho tayo. Sabay yan. Sabay. At yung kabayong yan, na paglalagyan ng, ng ating inipon, yan tinatawag kong passive income. Kaya natutulog ka, kaya may sakit ka, kaya nagtatrabaho ka o hindi, tumatakbo yung kabayong yan, lumalago. So yun ang naging advokasya namin. In-spread namin sa lahat. Hindi ka kailangan high school graduate, college graduate, accountant, engineer. Hindi mo kailangan yan. Common sentido at disiplina. At ang pinakakampi sa pagpalago is panahon. Lahat tayo meron yan. Doon nag-umpisa ang aming advokasya. And nagulat nga kami ang response ng publiko. Akala ko, ang na-address ko lang yung mga O F Ws, aba pati mga korporasyon.
Sa ating pagbabalik mga Kapinoy, malalaman natin mula kay Ginoong Francisco J. Colayco ang mga tamang pamamaraan sa paggastos at ano ang tamang pamamaraan ng ating financial management ngayong twenty twelve.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng Edmark International.
Asenso Pinoy. Pinoy.
Pinoy! Asenso tayo! Asenso Pinoy!
Ang bahaging ito'y hatid sa inyo ng B M E G Premium Hog Pellets. Bigatin!
Welcome back to Asenso Pinoy. Bagong taon, bagong buhay, bagong pag-asa. Alamin natin mula kay Ginoong Francisco J. Colayco ang mga tamang pamamaraan ng ating financial management ngayong twenty twelve.
In finance, if you go to the finance management uh, formal courses, they will ask you to create a balance sheet. Ano yun? Simple lang. Lista mo lahat ng iyong ari-arian. Lahat ng ari-arian mo na ang pagkaalam mo may halaga. Ilista mo naman yung lahat ng iyong pinagkakautangan. Yung difference between the two, kung mas madami kang ari-arian sa iyong pagkakautang, yun ang iyong netong halaga. Alamin mo muna, nasan ka? Ikaw ba'y walang-wala o sobrang meron? Kasi tayo, hindi natin iniisip yun. So alam natin yan. Wala lang sa consciousness. Diyan natin umpisahan ngayong taon. Alamin mo netong halaga mo. Gumawa ka ng target mo for the year. Doon tayo mag-umpisa sa simple. Uh, meron kaming mga workshop na paglabas mo, magkakaroon ka ng personal financial plan. Kung ano ang dapat mong gawin. Kung ano ang halaga mo, kung ano ang pwede mo itabi, at saan mo pwede palaguin habang nagtatrabaho ka. Nasanay tayo sa consumerism eh. Consumption eh. Kaya pag midnight sale, traffic ang buong Maynila eh. Napapabili tayo ng hindi natin kailangan, ng perang wala tayo. Ayun ang problema eh. <laughs> Dahil may credit card. Dahil merong Savings and Loan Association. Yung mga lubog sa credit card, ayan ang walang kasing kawawa dahil ang credit card ang pinakamahal na utang. The principle ng way out dyan is, kung meron kang pambayad, bayaran mo na. Invest in debt. Dahil yung utang na nabayaran will give you more cash flow pag tumigil na yung utang. Pero bago mong gawin yon, alamin mo muna, kaya mo bang bayaran yung utang ng credit card? Pag lalo na pag nandyan na yung penalties, nandyan na yung, ang daming charges, di ba? Baka pwede mong lapitan yung credit card. Mag-negotiate ka and say, i-restructure mo to, titigil ko na ang credit card ko. Restructure natin to, yung mga penalties ko, bawasin nyo. Yung mga charges na late charges, bawasin nyo, hindi ko na kaya bayaran.
Ngayon, I guarantee you, pag pinesentahan mo any credit card company ng isang plano na mababayaran mo yung principal mo and in reasonable interest, tatanggapin nila. Kami nga sa COLAYCO Foundation, we offered uh, sa B S P na payagang no, magkaroon ng service ang foundation na debt uh, service, debt alleviation service sa mga employed na may utang sa credit card na walang, walang alam pa paano harapin. Wala silang personality humarap sa ano. Kaya ang tendency nila, hindi na lang nila inaasikaso. So sana, sana, sana gusto namin, pwede natin tulungan yan.
Susunod, mga Kapinoy, ituturo sa atin ni Ginoong Francisco J. COLAYCO kung paano natin baguhin ang ating mindset ukol sa investment at money management.
Ang bahaging ito'y inihatid sa inyo ng B M E G Premium Hog Pellets. Bigatin!
ASENSO Pinoy. Pinoy.
Pinoy! Asenso tayo! Asenso Pinoy!
Ang bahaging ito'y hatid sa inyo ng Red Horse Beer, the number one extra strong beer. Tama ka!
Gusto kong makaipon ng pera. Ano bang gagawin ko?
Mga Kapinoy, parang napakadaling sabihin ng mag-ipon tayo, mag-save tayo, pero sa totoo lang, parang napakahirap naman gawin ito. Ituturo sa atin ngayon ni Ginoong Francisco J. COLAYCO ano ba ang mga tamang pamamaraan at uh, babaguhin niya ang ating mindset upang matuto tayo sa tamang investment and money management.
Para maging milyonaryo, mag-umpisa ka sa piso. Ang problema sa atin kasi, gusto natin big time agad eh. May milyon, kailangan may milyon. Kaya kita nyo naman ang pumipila sa mga ibang programa dyan para makakuha lang ng ten mil, twenty mil. Nahihinimatay sa pila. Gusto instant money, lotto. Oh. So, merong paraan na yung maliit na pera palaguin. Ang tawag doon, compounding. You know? Pag naglagay ka ng pera, kung ano yung kinita ng pera, larga mo lang ng larga. Roll mo, roll. Huwag mo siya gagastusin. Huwag ka kukupit pag lumalago. So, sa mga employed, ang, ta- ang parati kong tinatanong, kaya nyo bang mag-save ng thirty-three pesos araw-araw? In every month, that's one thousand pesos. Kung doon tayo tumingin sa one thousand na yan. At ito, napuprove na namin ngayon, ha? Yung one thousand a month mo, kung ilalagay mo yan sa tinatawag nating mutual fund. A mutual fund is a private company na ang purpose niya is to gather investments sa publiko, from the public, isama sa ipulyam, kaya fund yan, mutual fund. Madaming may may-ari niyan.
Tapos, merong permanent fund manager na siya ang naglalagak nun salaping yon. Maaring pinapautang sa gobyerno o maaring pinapambili ng stocks. Mag-a-average ka dyan, twelve percent, eighteen percent per year. Pero ang pera mo kailangan hindi mo gagalawin. Mindset. Kung ikaw lang ang maglalagak nun on your own, hindi mo kaya palaguin. Pero kung ibabakas mo by buying into mutual funds, pwedeng lumago. In thirty years, that money can be a minimum of two million pesos or fifteen million pesos. Doon maglalaro yun. Magkano ang pensyon ng typical Pilipino? Ang batas, three hundred thousand lang ang pabibigay sa'yo. Eh yung one thousand a month, ilagay mo sa ilalim ng unan mo. In thirty years, three hundred sixty thousand na yun. Eh, hindi pa kumikita. Eh kung natuto ka pa kung saan mo ilalagay, yun ang tinuturo namin sa COLAYCO Foundation. Kumita ka ng ten, fifteen percent a year. Nandun ka sa seven, eight, ten million. Masama ba yun? Bakit hindi natin ginagawa? Hindi alam ng karamihan na merong ganun. Kasi walang mga ahente yan. Assuming alam ko merong ganyan, paano ako sasali? Yan ang aming pakay sa foundation. Bibigyan ka namin impormasyon at bibigyan ka namin ng paraan, paraan, yung fulfillment mechanism para maisagawa mo. So nagtayo kami ng investment cooperative. Nag-umpisa kami sa O F W sa Hong Kong. Pangalan niyang Kapatiran sa Kasaganaan Cooper-, Cooperative. Dito sa aming kooperatiba, bawal umutang. Sa ngayon, meron na kaming maliit na bangko, pangalan One Wealthy Nation Bank. Own bank, your own bank. Meron na kaming Chowking franchise sa Cebu. At ngayon, nagtatayo kami ng hotel sa Makati. Sino may may-ari? O F Ws. Magkano ang pera ng bato? Siguro seventy, eighty, two hundred thousand. Sama-sama. Okay, sabihin natin gusto ko mag-save. Nag-attend ako ng seminar kay Mister COLAYCO, gusto ko na. Starting today, January one, two thousand twelve, mag-invest na ako ng one thousand a month. Eh, dumating yung mga kumpare ko, pare, sa kanya, enjoy muna tayo. Yun ang cost of procrastination. Yung pagpabukas na pagpabukas natin, paliit ng paliit ang oportunidad, paliit ng paliit ang na, ang na-accumulate natin. At ang problema pa noon, ang, ang isip natin, pag aabot sa panahon, ay wag na lang. Sakit ng ganyan sa eskwela lang, kaya ang dami nagka-cramming, di ba? Ganun ako dati. Nag-aaral ako one, one week before the exam. Yung sa exam, nakukuha sa ganun. Pero yung pera, kailangan mo ng panahon. Bakit?
Ang panahon ang nagbabawas at nagpapawalang bisa sa peligro.
Sa ating pagbabalik,
Mm, malapit akong magretiro. Yung matanggap ko na retirement, pwede ko bang gawing investment?
Asenso Pinoy. Pinoy.
Pinoy! Asenso tayo! Asenso Pinoy!
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Petron, We Fuel Success.
Mm, malapit akong magretiro. Yung matanggap ko na retirement, pwede ko bang gawing investment money? Kung, oh, at saka saan dapat ilagay?
Alam nyo, pag uh, retirement is another issue, you have to choose what is your lifestyle after retirement. Merong lifestyle na after retirement, ikaw yung adventurer pa na gusto mo pang sapalaran. Meron naman ng gusto na lang, pakamot-kamot na lang ng tiyan, di ba? Meron naman eh, pwede pa ako mag kumuha, gamitin ko pa yung talento ko. Maybe get a consultancy o kumahanap pa ako para active ako. Depende kung ano yung lifestyle mo. Ang masama sa atin, karamihan, yung nagre-retire, pinoproblema pa niya anak niya. Pinoproblema pa niya pamilya niya. Hindi niya kasi pinaghandaan. Yung iba naman, kabaliktaran. Yung mga anak, mga apo, pinoproblema yung magulang. Yung kasi sinasabi ko, yung financial plan. Know how much you want, when, and why.
Kami pangkaraniwang empleyado lamang, pwede ba kaming yumaman?
Pwede. Pero ano ba ang mayaman? Eh, anong problema eh? Ano ba mayaman? Rich is not one who has the most. Rich is the one who needs the least. Yung mayaman, hindi yung madaming ari-arian. Yung mayaman, yung pinakamaliit ang pangangailangan. Because if we focus on our needs, mayaman tayong lahat. Ang dami natin ginagastos, hindi natin kailangan. Kailangan ba natin apat na auto?
Kailangan ba natin tatlong T V, dalawa lang mata natin? Meron akong libro na gusto kong lahat ng tao basahin. It's a classical book you can download sa Amazon libre. The Richest Man in Babylon. Pero ang prinsipyo nun is simple. Part of what you earn is yours to keep. Second principle, you live within what is left after you save. Ang mentalidad natin, kikita tayo, gagastos tayo. Kung may matira, may savings. Kung walang matira, walang savings. Ang tama is, kita tayo, bayad sa sarili natin, kung ano matira, pagkasyahin natin.
Sa ating pagbabalik, alamin natin mula kay Ginoong Francisco J. Colayco ang kanyang business forecast for twenty twelve.
Asenso Pinoy. Pinoy.